Natatandaan mo pa ba na tayong dalawa ay unang magkita? Panahon ng kamusmusan.
What's up mga kasaka, isang mapagpalang araw sa atin ngayon mga kasaka. So ngayong araw is panibagong vlog ulit tayo ngayon mga kasaka. At ngayong araw din mga kasaka is binisita nga natin yung itinanim natin na mais nung nakaraan kung at tumubo na ba yung ating mais na itinanim. So ngayong araw, so nandito nga tayo mga kasaka. Ayan, at nakita na natin na tumubo na talaga yung mga mais na itinanim natin. Ayan mga kasaka. So maghihintay tayo mga kasaka ng mga 20 days. So bago natin siya lalagyan ng abono mga kasaka, at yung tinatawag sa amin dito na susurkuhin mga kasaka para yung puno ng mais at yung abono ay matatabunan siya mga kasaka. At siyempre mga kasaka, so nandito din na tayo sa sakahan. So yung mga saging mga kasaka ng mga madadamo na at malalabo na yung mga damo ay kailangan na din natin talaga tanggalan ng damo para naman yung itinanim natin na mga saging mga kasaka ay nang sa ganun lumago na mga kasaka.
Ang gunita ng ating kahapon.
So ngayon mga kasaka, para mas maganda yung tubo ng ating itinanim na saging mga kasaka, tatanggalin natin yung mga tinatawag naming lapnis na mga sira na mga kasaka, kagaya nito mga kasaka na tinatanggal ko. At kasama na rin dito mga kasaka sa pagtanggal yung mga dahon ng mga layana talaga mga kasaka, yung mga hinog na. Napakaganda kasi mga kasaka sa saging na laging nalilinisan, at kapag nagbunga siya mga kasaka ay talagang sobrang napakalaki naman talaga. Ito nga pala mga kasaka yung tawag dito sa saging na itinanim ko mga kasaka, ito yung tinatawag na latundan dito sa amin. At maganda talaga mga kasaka na laging nililinisan at nang sa ganun ay maganda yung kanyang mga bunga. At pagka nagkasabay-sabay mga kasaka sa pamumunga to at magkasabay-sabay din yung pag-aani nito. At kapag nakapag-ani na tayo nito mga tanim natin mga saging mga kasaka ay talaga namang makakapagdilihensya na tayo. Masaya kasi kahit papano kumikita tayo sa ating sariling pinaghirapan ng tinanim ng mga saging. At kahit nasa sakahan na yung trabaho natin mga kasaka, at ito lang yung ating ikinabubuhay sa ating pamilya mga kasaka. Patuloy lang tayo mga kasaka hanggat yung trabaho natin ay marangal at wala tayong inaapakang tao mga kasaka. Patuloy lang.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan.
Magtiwala. Kahit na anong mangyari, kutsain, ibaba man ng marami, kung mahirap ay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang. Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay, kung saan dito tayo ay sanay. Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod na ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang. Lalo't merong pamilyang umaasa, nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabante pa, para ituloy ko pa ang mga nasulat na at pinapangarap pa. Kahit di man sigurado, malabo man masyado ay tinutuloy-tuloy. Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy. Hirap pag-iwasan proseso'y enjoyin mo lang at laging tatandaan. Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala. Kahit na anong mangyari, kutsain, ibaba man ng marami, kung mahirap ay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan.